My final question concerns basically the labor cases. As a lawyer, I give free legal advice, and the common complaint is the protracted litigation at NLRC, and also the inability to actually enforce the decision of NLRC because of missing assets. So, how does the present budget address that? What ways have you pursued to address these two issues?
Mr. Chairperson, may I request that the chair of the NLRC be recognized to respond to the question?
Executive Director Grace, can you please, you're recognized.
With the permission of the chair, yung pong sinasabi po kanina na disposition, dalawa po ang level ng aming pagde-decide ng kaso sa NLRC. Pero bago ho pa pumasok sa desisyon sa NLRC, meron hong pangkalahatang programa ang DOLE, ang tinatawag po ay SENA. No? Yun ho ang unang pag-uusap. Pag hindi ho na naayos sa level ho ng SENA, wala hong abogado dito, diretso ho ang empleyado at ang employer. Pag hindi ho naayos ang pag-uusap sa SENA, saka ho ito umaakyat. Ang ibang portion po ay sa NLRC na pupunta. Ang first level po sa NLRC ay yung mga kasong tinatanggap ng labor arbiters para ho itong mga RTC courts. Ang arbiter ho ay given 9 months to resolve their case. At pag natapos ho sa arbiter, umaakyat po sa komisyon. Ang komisyon po is given 6 months to resolve cases. Ang aming performance ho for this year and last, for 2025 until June and last year, kami po ay 90, 99% disposition rate. Nami-meet po namin yung ibigay na panahon para mag-resolve kami ng kaso. Pareho po yon sa komisyon, ganun din po ang aming nami-meet, although even lower ang target, which is I think 95%, surpass the target. Sa tanong po ng execution, totoo hong for the first time na isama po sa aming budget ang pagta-target ng execution ng mga kaso. Hindi lang disposisyon, kung hindi ma-execute ang favorable decisions pabor sa mga manggagawa. Kasi execution po yun, workers talaga yun.
Paano po gagawin yun?
Nakita namin yung difficulty, kaya ho kami ay nagkaroon ng MOA. Unang-una ho kasing level niyan sa mga bangko. We garnish their accounts. And then, ang susunod po, kung may property sila, mga sasakyan, yun po ay nagkakaroon ho ng alert sa LTO. Kung mayroon naman po silang mga properties, yan ho ay sa LRA. That's why, to improve the chances of satisfying judgment awards, we executed memorandum of agreements first with LTO, and then meron na rin ho kami sa LRA, Land Registration Authority.
At saka, meron din ho kaming data sharing agreement with the Securities and Exchange Commission. Nang sa ganun po, mas kompleto ang information. Kasi kung minsan lang ho, sabihin ng bangko, pag nag-garnish kami, nag-notice kami sa bangko, sasabihin ng bangko, "Ano ho ang TIN account number ng respondent?" Kasi ho, kung minsan pare-pareho ang pangalan. So yun ho, kinukuha ho namin yon sa SEC. Dati ho, ang kumukuha nito ay empleyado, yung mga workers na natanggal na sa trabaho. At may bayad ho yon na 750 pesos kada transaksyon. Ngayon ho, libre na yon. Pero ho, para hindi ho maabuso ang information, lahat ho yan ay dadaan sa amin. Yan din ho ang request ng SEC. Para hindi, siyempre may Data Privacy Act, no? Kailangan protected din po yung information. That's why lahat ho ng request dadaan sa amin at dinadala ho namin yan sa SEC. Pero libre na ho sa manggagawa. Wala na ho silang kailangan bayaran.
Ngayon pa lang ho gagawin yan o ginawa na dati?
Ginagawa na po namin. Ang MOA po, na-conclude namin last year. Pero syempre ho, ang implementing guidelines, hindi ganun kabilis. But we are doing it already.
Nag-improve na ho yung enforcement?
Ang enforcement po is being measured for the first time this year lang po. Ngayon lang po. Dati ho, hindi ho yan naka-enroll as a performance target ng NLRC, but it was included this year. And maganda naman po ang aming performance so far. Ang aming target enrolled sa DBM, syempre po, nag-i-start pa lang po tayo, tinitignan, is 10%, pero nag-hit na po kami ng 40%.
That's good to know. Meron ho bang kapangyarihan ng NLRC na mag-issue ng provisional remedies nang sa ganoon habang maaga pa yung kaso ay nafi-freeze na yung mga assets?
Wala po kaming ganon.
Dapat siguro, pabor ho ba kayo, lagyan natin ng provisional remedies ang NLRC?
Pwede po, pwede po.
Maraming salamat po.
Salamat po.